Isa sa kinakaharap ng mga bisor sa PLDT ay ang pag-outsource ng mga functions namin na ibinibigay sa mga outsourcing company. Yung iba, tinatawag nila vendors eh. Nababawasan yung aming trabaho bilang supervisor. Dahil kumbaga parang useless ka. Karamihan sa mga supervisor sa PLDT ay nasa mga 25 years pataas na sa company. So nag-a-average sila mga 50 years old. At kita ng management to, kaya yung pang-aasar na ganito ay kasabay na ini-offer naman nila yung manpower reduction program. So, yun ang esensya nun eh, na ano ka na, pag napapirma ka na, ay tatanggapin mo na yung offer na manpower reduction program na pakete, package kung tawagin. At matatanggal ka na sa company. Ito yung pamamaraan nila para matanggal at mabawasan ang union. Pero alam naman natin na yung mga union na may CBA ay napakakonti na lang sa buong Pilipinas. Ngayon yata, nasa 200,000 na lang ang mga membro ng union na mayroong collective bargaining agreement. So kahit mataas ang aming sahod, dahil sa patuloy na pagtaas ng presyo ng bilihin, ay inaabot kami ng yung inflation rate na napakataas na wala na ring halaga yung aming mataas na sahod. At the same time, ay tigilan na itong kontraktualisasyon na ito na nagpapahirap sa mga manggagawa at sagka sa pag-oorganisa ng mga manggagawa sa karapatan nila na mag-organize ng sarili, magkameron ng union at i-bargain ang kanilang mga karapatan.